Mateo! Okay ka lang ba, Mateo? Ano nangyari sa'yo? Ah! Zombie na si Mateo! Ang pangit na ng mukha niya!
Ah! May zombie! Hinabol ako! Ate Bebang, tulong!
Sino yon? May tumatawag sa akin!
Ate Bebang, tulungan po ako! Hinabol po ako ng zombie!
Naku! Si Mateo ata yun!
Ayan na po siya! Ah!
Mateo!
Ah!
Naku! Si Mateo! Kinagat ng zombie!
Aray ko!
Hoy, zombie! Umalis ka rito! Kailangan ko ng suka! Pampabugaw ng zombie! At sing zombie ka! Lumayas ka rito sa bahay namin! Ayun! Lumabas na yung zombie! Si Mateo kaya? Kamusta siya? Mateo! Okay ka lang ba, Mateo? Ano nangyari sa'yo? Nakakatakot si Mateo! Ah! Zombie na si Mateo! Ang pangit na ng mukha niya!
Kakagatin kita, Ate Bebang.
Ayoko maging zombie! Diyan ka lang! Kawawa naman si Mateo! Naging zombie na rin siya!
Ate Bebang, tulungan po ako. Gamutin mo po ako.
Ayoko no! Baka kagatin mo pa ako! Bakit maging zombie ako katulad mo?
Di kita kakagatin. Di naman po ako zombie.
Anong hindi? Nakita nga kita eh! Kinagat ka ng zombie! Nahawaan ka!
It's a prank. Di po ako zombie, Ate Bebang.
Niloloko mo ba ako, Mateo? Tignan mo nga yung mukha mo, ha? Ang dami mong sugat!
Peke lang po to, Ate Bebang. Tattoo lang po to.
Patingin nga!
Tignan niyo po, nababakbak.
Ayaw nga! Nakadikit lang! <laughs>
Naprank kita, Ate Bebang. Nakita po kita. Takot na takot.
Ikaw talaga, Mateo! Pasaway ka rin! <laughs>
Ha! Trick or treat po, Ate Bebang. Happy Halloween!
Wala pa ako ibibigay sa'yo! Tsaka maaga pa! Wala pang November 1!
Ano ba yan? Ang damot ni Ate Bebang.
Ang galing ng ginawa mo, Mateo! Akala ko totoong zombie ka! <laughs>
Ito po yung dinikit ko, Ate Bebang. Totoong pang Halloween.
Ang ganda naman yan, Mateo! Pwede ba akong manghingi niyan?
Oo naman po. Kuha ka po.
Ayos! Maglalagay din ako ng tattoo! Tara, Mateo! Pasok ka rito sa loob! Hindi na ako natatakot sa'yo, Mateo, no? Zombie maliit! <laughs>
Ate Bebang, sasama ka ba sa trick or treat namin bukas?
Sige! Manghingi tayo ng mga candy sa mga tindahan!
Yeah! May kasama na ako mag trick or treat!
Ano kaya costume ko para sa Halloween? Kayo guys, may costume na ba kayo para sa trick or treat? Mag-comment lang kayo! Bye-bye! <laughs>